Good morning mga kasari! Welcome back to my channel, Elyn Vlog. Uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Elyn Vlog. And i-click ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong in-upload kong video. For today's video guys, ay mag-share po ako sa inyo or mag magkukwento po ako sa inyo kung ano ang buhay sa isang uh, tendera o ang isang uh, nagmamay-ari na maliit na sari-sari store. Ngayon guys ay uh, ikikwento ko sa inyo kung ano ang buhay ng isang uh, sari-sari store owner. Yan po. Um, sa mga uh, disclaimer lang po guys, mga kasari, um, uh, iba't iba po ang mga nararanasan ng mga uh, sari-sari store owner or mga tendera. Sa akin ngayon ay mag-share po ako base lang po sa aking mga karanasan sa aking pagtitinda. Um, ito po guys ang mga uh, unang-una na nangyari o uh, ginagawa ko araw-araw na sa aking tindahan. And guys ay mga kasari, ang buhay ko ay uh, napaka, para lang sa akin ay napaka uh, mahirap. Ah, sa akin lang, mahirap. Dahil uh, maraming mga adjustment na mangyari sa iyong mga uh, buhay o sa iba't ibang mga tao na bumibili sa inyo at saka marami ding mga tao na magalit sa iyo dahil sa iyong uh, mga presyo or hindi ka nagpapautang. Ayan po. Uh, maraming uh, mga pagsubok na dumating sa buhay ng isang tendera. Um, Sa akin tulad ng uh, nararanasan ko bago pa lang ako nagtitinda, uh, ayoko pong magpautang dahil alam naman, alam ko naman na uh, maliit lang ang puhunan ko at hindi ko pa uh, gusto na magpautang dahil ang hirap po talaga magpautang dahil pag hindi ka nababayaran, naku po, wala po akong mairoling, wala po akong uh, ikabili ng mga naubos na paninda. Kaya nag-isip uh, ako na pag uh, na, may tinda ako, ayokong magpautang muna dahil ang liit ko pa, ang liit ng puhunan ko. Kaya napag-isipan ko hindi ko pa uh, pasukin ang pagpautang sa mga uh, kapitbahay ko. Yun, nangyari, ako pa ang masama dahil kakabukas lang ng aking uh, tindahan. Nako, uh, napaka uh, hindi maganda yung mga naririnig ko sa ibang tao dahil uh, yung mga ibang tao may nagsasabi nga, ah, bagong bukas, hindi, hindi pa nagpapautang. Uh, ang liit naman ng laman na kanyang tinitinda at hindi pa magpautang. Ayoko yan. Ah, ayokong ah, bumili dyan. Kaya tiis-tiis lang ako kapag hindi naman ako takot na kung hindi sila bumibili, ah, hindi naman lahat ng mga tao sa aming lugar na hindi bumibili. Yan po. May mga tao rin na bumibili sa aking tindahan kaya hindi pa ako takot na yung nagsasabi ng ganyan, um, hindi bumibili sa akin. Kaya yun, ah, nasabi ko sa aking sarili, ang hirap pala kung magtitinda ka lahat ng mga ah, sinasabi ng mga kapitbahay ay hindi maganda, maririnig mo. At uh, maraming mga nagsasabi na hindi ka, uh, magan- hindi maganda ang asal sa isang tao or ikaw ay hindi mabait, ikaw pa ang maliit pa lang ang negosyo mo, ang pangit ng ang pangit ng mga uh, ugali. Yan po, mga basta marami ang hindi maganda ang mga madilinig, maririnig mo, ah, maririnig ko. Ah, yan po, naririnig ko sa mga tao. Kaya napag-isipan ko na ah, bahala na sila basta patuloy po akong nagtitinda.
Yun ngayon ay nagtitinda ako. Hindi po ako nagpapa-apekto kung anong mga naririnig ko, anong mga sinasabi nila. Basta ang ginagawa ko ay tama. Kung alam ko, ang ginagawa ko ay tama. At ang aking ginagawa, kung ako ay magalit, wala namang mangyari sa aking buhay. At kung sila ang papatulan ko, uh, meron po akong uh, kaaway. Kaya sa aking sarili na napag-isipan ko na ayoko na lang pumatol sa mga taong kung mayroong mga galit sa akin. Yun lang ang mga taong gustong bumili sa akin, yan po lang ang tatanggapin ko. Ayoko pong uh, magawa ng mga uh, hindi magaganda na salita sa ibang tao. Kung may taong hindi gusto ay huwag, huwag ipilit dahil hindi yan maganda. Kung ang tao ay may gusto, ah, si, sige, bumibili ka. Kaya uh, marami pong ginagawa na paraan kung paano uh, sila makapunta sa akin. Kaya yun, ang ginagawa ko, kahit maliit lang aking tindahan, kinakailangan meron po akong lahat na paninda kahit kunti-kunti lang ang aking uh, pag, um, tawag dito, pag uh, grocery ko, unti-unti lang, kahit uh, maliit lang aking puhunan. Kaya uh, sa awa ng Diyos at marami pa akong uh, uh, mga bumibili sa aking tindahan, kahit yung unang tao na sabi, sabi niya na hindi siya gustong bumibili, uh, ngayon ay bumibili na siya sa akin at wala na akong marinig sa kanya. Pero hindi yan maiiwasan na merong tao na nakapaligid na galit sa'yo or hindi siya talaga uh, bumibili. Pero napansin ko na ayaw niyang bumili. Pero meron po siyang inuutusan na tao na bumibili sa akin para sa kanya dahil pumupunta po siya sa uh, ibang store at walang maibigay at uh, dito pumunta sa aking uh, sari-sari store. Kaya uh, ang ipapayo ko lang sa mga uh, baguhan, yung mga merong ding karanasan katulad ko, huwag po kayong magpapaapekto dahil kapag magpapaapekto po kayo sa kanilang mga sinasabi, masaya sila. Kaya Ang ating gawin ay huwag lang magpapa- magpapa-apekto, patuloy lang po tayo na gawin kung ano ang tama. Ayan po. Yan po lang ang masasabi ko. At maraming salamat po sa inyong lahat sa aking uh, videong ito na nanonood po kayo. Maraming maraming salamat po. Sana meron po kayong natutunan at sana nagustuhan niyo ang aking video na ina-upload ngayon. At maraming maraming salamat po, maulit ko. Maraming maraming salamat po dahil lumalaki na ang ating uh, subscriber at yung aking W H. Maraming salamat po sa inyong lahat.